Kahit mainit, may pinipilahan pa rin tindahan sa Marikina. Kapag kasi nakabili sila riyan ng yelo, sigurado raw ang kita sa mga negosyo nilang pamawi rin ng init. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Ibang klase ang init na nararanasan natin ngayon. Kaya naman ang panabla ng marami sa atin, kumain at uminom ng kahit anong malamig. Sa katunayan, isang tindahan ng yelo sa Marikina ang hindi magkanda o gaga dahil sa dami ng mamimili nila ngayon. Alas 7 pa lang ng umaga, ganito na kahaba ang pila sa tindahan na ito sa Marikina. Bitbit ang kanilang mga cooler, umaasa ang marami na makabili ng yelo para magamit sa kanilang negosyo. Patok na patok kasi ang pagbibenta ng ice scramble at halo-halo. Kaya kahit mahaba ang pila, okay lang daw sa kanila maghintay.
Mauubos ang oras mo dito. If you want to pila, ganyan, maabot pa yan hanggang doon.
Oportunidad din ito para sa iba. Akalain mo nga naman, imbes nakatambay lang sa bahay, pwede ka rin mag-reseller ng yelo. Gaya ni Carlo, na dumadayo pa sa bilihin ng bultong yelo.
Kasi doon sa amin, mga tanghali pa lang, wala na yung yelo eh. Kung saan saan na naghahanap. Kaya yun, eh, naisip ko magbenta.
Sobrang in-demand talaga. Kada araw, nakakabenta ang supplier ng yelo ng 120 bloke at 110 na sako naman ng tube ice. Kasabay ng mataas na demand, nagtataasan na rin ang presyo ng mga binibentang yelo. Ang dating 250 pesos kada sako ng tube ice, 300 pesos na ngayon.
Eh, ang dami nagninegosyo, kaya pinipilahan kami. Shake po, shake halo-halo ang demand dito eh. Tsaka yung scramble.
Kanya-kanyang season din talaga ang mga negosyo. At ngayong tag-init, lagi magbitbit ng tubig para manatiling hydrated at maiwasan ang mga problemang dala ng extreme heat. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang haba ng pila sa mga bilihan ng yelo sa Marikina. Kasama pa rin si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, maliban dun sa mga ipinakita mo sa amin na tindahan, meron pa ba within Marikina na iba't ibang mga tindahan pa doon na talagang pinipilahan?
So tama ka dyan, Pops J, no? Dun sa around na area na yun, meron pang dalawa daw. May dalawa pa daw tindahan na nagbibenta ng mga ganito, ng mga ice cubes, mga yelo. Pero nga, ganun ang kwento, no?
Oo.
Wala nang mabili sa mga tindahan na yun.
Ah.
So, doon na.
So doon na sa source, sa may palengke.
Pero Pops J, itong source natin, itong tindahan na to is nagsosource pa sa isa pang factory, no?
Oo.
Kumukuha din sila sa labas.
Sa labas. Sa labas ba ito ng lungsod ng Marikina o within Marikina rin?
So yung pinagkukuhaan nila is nasa bandang Antipolo na, no?
Oo. Ah, malayo.
Actually, Pops J, malapit lang. Sa may Sumulong lang banda.
Oh. Oo.
Ito malapit. Ito kasi mismo nasa palengke lang to ng Marikina.
Ah, okay.
So malapit lang talaga. So,
Hindi kalayuan pero lumalabas na sila ng Marikina, no? Ah, yung mga nakapila doon, Ano ang pinakamadalas nilang rason bakit sila bumibili ng yelo? Iyon ba ay pang sariling gamit o pang negosyo?
Pops J, kanina nga, no, kinakausap, tinatanong ko saan, medyo nagugutom ako eh, kasi ang kwento nila, pang ice scramble, halo-halo, pang mais ko niyan, yung mga typical na kinakain natin, pampawi talaga ng init, no?
<laughs> Oo. Halo-halo. <laughs> Ako, sarap. Mais con yelo. Oo. Pampawi talaga ng init. Oo.
Tapos yung iba naman, usually talaga pang business.
Sa mga refreshment, sa mga restaurants, gano'n, no?
Ito yung kaninang, meron din ako nakausap na ginagamit naman yung yelo na binili nila pang fresh nung mga isda sa palengke mismo.
Okay. Kasi masisira. Lalong-lalo na kung mainit ang panahon, naku, madaling masira ang mga karne. Okay. Yung gaano kalaki ang isang sako ng mga tube ice? Siguro mga ganito.
Hindi, Pops J, yung isang tube ice ay parang isang sako ng bigas.
Oo. Ah, gano'n.
Ganon kalaki ang sako.
Ganon kalaki. Oo.
Tapos, binibenta nila ito dati, 250 pesos.
Oo.
Dati.
Ngayon, nako, oo.
Ngayon, 300 pesos na. Nagtaas talaga kasi sila kasi nga yung...
Sa lakas ng demand. Ah.
Tama ka dyan, Pops J.
Oo. Sa mga nagre-resell ng yelo, gaano kalaki yung nagiging tubo nila? I'm sure lucrative, <laughs> no?
<laughs> Dami, madami.
Kasi ang dami, haba ng pila eh. Oo.
Mahaba yung pila. Pero kanina, Pops J, tinanong lang, yung nakausap natin, no?
Oo.
Ang sabi niya, ang baka around kinikita niya lang is 100 to 150. Malinis na daw sa kanya yun. Dahil nga, usually wala naman daw siyang trabaho. Nasa bahay lang siya.
Mm.
Imbes daw na nakaupo lang daw siya doon, at least may pumapasok na pera na kumikita pa siya.
Mm.
Tapos sabi niya, eh, pag mas malakas na talaga yung benta, eh, baka doble pa daw yung order niya bukas.
Mm. Oo, sinasamantala yung tag-init, ano? Okay. So nakausap mo yung may-ari ng tindahan ng yelo. Ano daw ang source nila ng tubig? <laughs> No, yung ginagamit sa yelo. Eh, ito ba ay mineral water and na mas lalabas na mas mahal o nawasa juice <laughs> lamang? Ha? Ha?
<laughs> Gaya nga, Pops J,
Ha? Saan nila kinukuha ang tubig? Kasi kinakailangan, malinis yan eh. Oo.
Pero yun nga, kanina nakausap natin, Pops J, itong pinapuntahan natin, eh, parang kumukuha lang din sa labas.
Oo. Oo. Mm.
No? Pero tinanong natin paano nila ma-assure na malinis yung tubig na ginamit panggawa ng yelo.
Yes. Oo. Oo.
So yung itong mga tube ice from the factory, nakasako na talaga.
Mm. Mhm. Sealed.
So sealed na, no?
Oo.
Hindi na nila binubuksan, from the factory, sealed na.
Oo. Oo.
So sure daw sila na malinis for consumption.
Malinis for consumption.
Then ito namang yung mga bloke na yelo na to, bago daw nila ilabas yan, eh hinuhugasan muna nila.
Oo.
No, parang winawash muna nila bago nila i-turn into a crushed ice or yung <laughs>
Mm. Eh baka matunaw. <laughs> Pag hinugasan mo. Hindi, yan yung susunod na tanong ko sa'yo. Eh, yung mga nakakabili ng yelo, bumibili ng yelo, may mga tip ba sila para hindi agad matunaw?
Ha?
So, Pops J, <laughs> So, Pops J, ang isa lang nakita natin ginagawa nila doon, no?
May nahalo ba sila dyan? <laughs> Ha? Oo.
So, pagbili na pagbili nila, meron sila talaga nga cooler, no?
Ah, okay.
Yun yung ginagamit talaga nila para ma-preserve.
Imbakan. Oo.
Ma-preserve yung tagal nung kanilang buhay, nung kanilang ice, no?
Oo. Oo.
Tapos, meron ding sabi, yung paggamit daw ng asin, no?
Oo.
Pero contrary doon sa paggamit ng asin is mas napapababa nito yung freezing point ng yelo, so mas mabilis matunaw yung yelo.
Oo. Oo. Oo.
So,
Baka sa haba ng pila at sa traffic, eh <laughs> matunaw na lahat yung mga binili nilang yelo, ano?
yan nga, Pops, medyo kanina nga tubig na, ano, ice water na.
Oo. Tubig na ngayon ang ibebenta nila. <laughs> Ice water na.
<laughs> Ice water na yung bentahan.
Oo.
Kaya na, nagulat talaga ako kanina, Pops, kasi yelo lang naman eh. Para sa akin nung umpisa pagpunta ko, parang yelo lang naman, pero ba't ang haba ng pila?
Oo. Oo. Mm.
No? Pero pag sa ganitong panahon, no, parang napakalaking tulong na talaga ng pagkakaroon ng malamig na refreshment.
Mm.
Na
Curious lang ako, itong nagtitinda ng yelo, eh kinumpara niya ba yung kita niya last year, same time, same tag-init, eh mas malaki ba ang kita ngayon?
so, Pops, lang lagi nila kinakwento, eh, pagdating daw talaga ng summer, mas lumalaki.
Ah, so every summer, malakas.
Every summer, tumataas talaga yung kanilang kita.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Ivan Tarinque.